Aprub na aprub na hapon po sa ating lahat. At minsan pa, inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa para sa ating kapakinabangan. Maraming mga Pilipinong trabahador na nagsasakripisyo alang-alang sa kanilang mga pamilya kahit na nga ito ay delikado o maaaring maapektuhan maging ang kanilang kalusugan. Aalamin natin ang isang ahensya ng pamahalaan na siyang nagbibigay ng mga programa at mga pamamaraan para sa kaligtasan sa trabaho. Kasama na rin dito ang mga impormasyon sa pag-iwas sa mga aksidente at sa kalusugan ng ating mga manggagawa. May mga personal na proteksyon at naituro na ang tama at ligtas na paraan ng pagtatrabaho, nagkakaroon pa rin ng mga aksidente. Isa ang Occupational Safety and Health Center o O S H C sa mga ahensya ng pamahalaan na nagsasaliksik at nagsasanay sa mga bagay na nauukol sa kaligtasan at kalusugan sa trabaho. Ito rin ang nagbibigay ng proteksyon upang mapabuti ang kalidad ng trabaho ng bawat mamamayan. Binuo ang Occupational Safety and Health sa bisa ng Executive Order Number three oh seven sa ilalim ng Employees Compensation Commission bilang pambansang otoridad sa pagsasanay, pananaliksik at ekspertong teknikal sa larangan ng kaligtasan at kalusugan sa paggawa sa Pilipinas. Layunin ng O S H C na bigyan ng proteksyon ang bawat manggagawa sa pamamagitan ng epektibong pagpapatupad ng mga programa para mapahusay at maging produktibo, maging sa pagsubaybay ng medikal na pagsusuri ng mga manggagawa para sa kaligtasan at patnubay para sa pag-iwas sa mga aksidente. Aprub sa amin ang ahensyang ito. Ngayon makakasama natin mga kaibigan si Engineer Jose Maria S. Batino, ang Deputy Executive Director ng Occupational Safety and Health Center. Magandang uh, hapon, sir.
Magandang hapon, Jel, at uh, magandang hapon din sa mga nanonood sa atin ngayon sa Aprub.
Mm-hmm.
Magandang hapon po.
Opo, sir. Ngayon lang, ano, mas elaborate na natin. Ano ba ang O S H C?
Ang uh, Occupational Safety and Health Center po ay isang attached agency ng Department of Labor and Employment na ang aming mandato ay may kinalaman sa training, researches, advocacy, information dissemination, mm-hmm. and provision of technical services mm-hmm. na merong kinalaman sa kaligtasan at kalusugan sa paggawa.
Mm-hmm.
In fact, uh, isa nga, among the technical services that we provide mm-hmm.
Uh, kami lang ho ang institution dito sa Pilipinas na nagko-conduct ho ng testing ng mga personal protective equipment tulad ng safety shoes, hard hat, goggles, lanyards.
Mm-hmm. Mm, okay.
So yung mga P P Es ho na yan, ped, isinasubject sa amin for safety testing.
So yung mga, halimbawa yung mga kumpanya, nire-require ba ng O S H C na magkaroon ng isang uh, parang trained officer para sa isang kumpanya?
Mm. Uh, opo, ang nagre-require, in fact ko, ang nagre-require is the Occupational Safety and Health Standard.
Mm-hmm. Mm, okay.
Ito isang uh, set ng mga minimum requirements na kailangan na uh, sundin ng bawat kumpanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, sa sinabi mo nga, ang isang requirement dito ay dapat ang isang kumpanya ay meron tinatawag na safety officer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, hindi lang yun, ano? May mga kumpanya na it depends on the employment size. There are companies na ang requirement talaga sa kanila is to have what we call accredited O S H practitioner, na ang nag-a-accredit nito ay ang Department of Labor and Employment.
Accredited, yes. Mm-hmm. Ah, okay. So sir, wala kayong particular o uh, parang kumbaga lahat ba ng occupation nasasakop ng uh, pag natutugunan ng O S H C? O halimbawa, sabihin natin ng uh, isang empleyado, uh, ang worker, pag sinabing worker, although magsasaka, ang magsasaka ho ba, mga mangingisda, sakop din ng pangangalaga ng O S H C?
Mm. Mm. Uh, la lahat ho ng manggagawa, uh, actually ang coverage ho ng ating Occupational Safety and Health uh, Standards, uh, all places of employment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Although sa standards din natin, ano, meron sinasabing uh, there is one exclusion, and that is uh, the mining installation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi meron ho tayong uh, Mining Act of the Philippines which also contains safety and health provisions.
Mm-hmm.
So sa minahan, lalo na sa, sa underground mining, eh yung Mining Act po ang uh, nasusunod insofar as safety and health is concerned.
Oho. So yung mga training, sir, kayo din na nagpo-provide o mga, mga guidelines, kayo din nagbibigay sa mga kumpanya kung anong mga pangangalagang nararapat para sa mga manggagawa.
Oo. Mm. Uh, as to trainings, ano, marami ho kaming nakalatag na training sa uh, we do yung tinatawag na basic forty-hour training for uh, construction and also for non-construction industries.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Apart from that, meron din kami yung mga three days na training, one day training or safety and health orientations.
Oo.
Pero hindi lang ho kami, ano, meron din ho tayong uh, partner sa pribadong sektor na tinatawag natin na mga accredited safety training organization.
Mm-hmm. Mga katuwang. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, meron din ho silang uh, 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 obligasyon o responsibility na mag-conduct ng safety and health training.
Aha. Oh. So yung self and uh, safety and health training, ano sir to? Anong nasasakop nitong uh, programang ito?
Well, ang kahit uh, anong safety and health training, ano, unang-una ang ipapaliwanag sa inyo eh, ano ba yung mga peligro sa isang pagawaan, sa isang uh, operasyon, uh, sa isang job or task.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Ngayon, uh, sa pag-identify ng peligro, kasama rin dyan kung ano yung dapat na solusyon.
Aha.
Ha? Yun ang essence ho ng isang uh, kasanayan o training sa safety and health.
Mm-hmm.
So kapag ka ang isang uh, tao, ang isang uh, establishment alam na nag-undergo ng kasanayan na to, eh mas malalaman nila ano yung mga peligro at ano yung karapat-dapat na solusyon na dapat uh, gawin to address uh, these hazards.
Mm-hmm. Pero halimbawa, ito, hindi lang yung basta masabi natin yung mga uh, aksidente nangyayari lang, hindi lang sa mga construction sites, di ba?
Mm-hmm.
More, madalas talaga may mga aksidente nangyayari sa mga ganyan, ano? Pero halimbawa, ikaw nasa simpleng opisina lang, halimbawa nakaupo ka lang dyan, meron ng aksidente nangyayari, meron kayong guide na naibibigay para sa mga ganong klase.
Mm. Mm. Meron din no, no. In fact, uh, ang uh, yun nga no, ang uh, ang peligro naman o hazards eh nasa lahat ng lugar ng paggawa yan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit sa opisina no, uh, masasabi mo uh, katulad nung kung masama yung housekeeping na tinatawag ano, pwedeng madulas, madapa, maumpog, mahulugan.
Uh-huh. Mm-hmm.
So there are uh, there are uh, even in an office setting, kailangan no nung tamang approach pagdating sa safety and health like uh, five S.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, uh, sa mga opisina rin, uh, katulad siguro ng trabaho nyo dito, no, meron tayong mga tinatawag na ergonomic hazards, like uh, uh, hazards na merong kinalaman sa tamang pag- posisyon ng paggawa.
five S. Mm-hmm. Aha. <laughs> Yes. Mm-hmm.
And of course, uh, in, in your case also, being part of the media, siguro ang isang mataas sa inyo is yung tinatawag nating psychosocial, ano?
Yes.
Uh, yung stress nyo sa trabaho.
Aha.
So kasama ho yun, all these things are, uh, are uh, part and parcel of uh, the hazards.
Tama. <laughs> Ah, so kasama yun, hindi lang physically yung natutugunan ng O S H C, maging yung, kumbaga yung mental and uh, social well-being ng isang uh, worker.
Mm, mm. Oo, oo. Ang programa ho ng, ng kaligtasan at kalusugan ay tumutumbok sa physical hazards, chemical, biological, at ergonomic.
Mm-hmm. Yes.
Yung sinasabi ko nga na kasama din yung uh, psychosocial.
Mm-hmm. Okay. Sir, uh, yung bang mga halimbawa yung mga equipment and other safety gears, kasama ba sa it, uh, binibigay ng O S H C yun?
Mm. Ah, kasama ho sa ating uh, regulasyon sa Occupational Safety and Health Standards, kung if you're referring ah, dun sa personal protective equipment, na ito'y dapat uh, ibigay at ipagamit ng uh, libre, ipagamit ng libre ha, <laughs> ipagamit ng libre sa mga manggagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Uh, yes, sir. Mm-hmm. Mm-hmm. Paggamit ng libre. Ah, okay talaga.
Ito'y, ito'y responsibilidad do ng may-ari ng kumpanya.
Aha. Oo.
Let's say if we talk of a construction project, ito'y responsibilidad ng project na dapat lahat ng manggagawa doon na nangangailangan uh, sumuot, magsuot ng personal protective equipment, ay dapat meron.
Yes. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Pero yun nga, no, sa isang, uh, sa isang uh, sistemang ganon, ito'y dapat eh, kasama sa project cost na tinatawag.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang isang uh, project, uh, katulad ng construction, pagka ito'y uh, ginawa ng costing, kasama doon yung safety and health na programa na merong sariling budget.
Aha. Mm-hmm. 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 Aha.
In fact, merong uh, Department Order number thirteen, uh, uh, under the Department Order number thirteen, which is the Occupational Safety and Health Guidelines governing uh, uh, the construction industry, ay kailangan, under Section seventeen nun, na dapat separate pay item yung safety and health sa isang uh, construction project.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, okay. Mm-hmm.
At during the bidding, eh dapat part siya ng tinatawag na tender documents.
Mm-hmm. Tender documents, that's it.
So meron kang safety and health program as part of the technical documents, meron kang budget, kasama sa budget na yun, integral, ibig sabihin mahalaga, yung budget for safety and health.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano yung mga upcoming events kaya ng O H, ah, ng O H S C?
Okay. Uh, unang-una, no, gusto kong ipaalam sa lahat na ang uh, departamento, ang DOLE, no, ay uh, pinaigting yung uh, presensya ng uh, Occupational Safety and Health Center sa iba't ibang lugar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Ano. Lo-launch namin yung aming uh, Surigao office.
Mm-hmm.
Nga, ang uh, isang uh, focus kasi ng, uh, ng magiging opisina namin doon ay yung uh, mining, ano, kasi nga ang Surigao is an area na marami tayong minahan na uh, kahit papaano na kailangan tignan yung safety and health.
Yan ang ano. Mm-hmm. Mining, yes. Mm-hmm. Marami. Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron ho tayong tinatawag na Gawad Kaligtasan at Kalusugan.
Ano po ito?
It's an awarding of uh, best practices uh, individually and uh, by a company, uh, best practice, practices on occupational safety and health.
Okay. Uh-huh. Okay.
Ito nga pala ay biennial, once every two years lang po.
Mm-hmm. Okay.
Then uh, another biennial activity, National Occupational Safety and Health Congress. So ito naman, no, ay, ay isang uh, magandang opportunity para sa mga safety practitioners, uh, uh, safety officers, those in the academe, at lahat ng stakeholders who would want to be apprised of the latest developments on uh, safety and health.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, those who are interested can always present papers.
Mm-hmm.
Uh, so hopefully, uh, i-upload namin sa website yung mga detalye.
Sir, ano yung ano yung tinatawag na parang online study? Ano ba yun?
Okay, yeah. Okay, so nag-launch kami ng tinatawag naming E B O S H, Electronic Basic Occupational Safety and Health.
E B O S H. Mm-hmm.
So this is a uh, this could be a substitute dun sa forty-hour prescribed training kasi uh, uh, minsan no, uh, marami ho tayong mga tao sa planta na hindi maka-attend, ano, kasi nga dun sa schedule nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, this uh, this program is also directed towards the O F Ws.
Ayun, sir. Ang ang O F W ba kasama sakop ng Occupational Safety and Health Center?
Ayun, oo. Oo, kasama ho sila sa binibigyan ng gobyerno ng proteksyon, ano?
Uh-huh.
Uh, in fact, sa mga pre-depar-, uh, pre-departure orientations, isa ho sa subject matter na pinag-uusapan dyan ay yung kaligtasan at kalusugan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Para pagdating nila sa destination country nila, at least equipped sila, no, on the basic knowledge and approaches on safety and health.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So going back to E B O S H, ano, so ito'y uh, pamamaraan para kung uh, hindi, hindi mo kayang personally to attend the, the forty-hour training, o kaya kung ikaw naman ay nasa malayong lugar, at least may access ka sa internet o sa ibang bansa, yeah, you can, uh, you can, you can uh, pursue an online uh, basic uh, occupational safety and health course.
Oo, yes. Maka-attend ng mga training, yes. Aha. O, pwede online lang. Access. Ayun, sir, um, baka meron pa kayong mga iba pang nais ipahatid sa ating mga kababayan, mga paalala tungkol dun sa mga pangangalaga at pag-iingat habang tayo ay nasa pagtatrabaho.
Mm. Okay. So sa ano ano sa sa Occupational Safety and Health Center at of course sa aming uh, mother agency sa Department of Labor and Employment, uh, ka, ginagawa ho namin lahat uh, to ensure ano na maging uh, mahalagang parte kami ng uh, pag-iwas nyo sa mga sakuna, aksidente uh, sa inyong mga pagawaan.
Mhm. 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 Mhm.
Ngayon siyempre yung uh, yung responsibilidad uh, ng pag-prevent, yung pag-iwas talaga, ito yung responsibilidad ng mga kumpanya, no?
Mhm. Yes. Aha.
So, doon nga po papasok ko yung mga training, uh, uh, capability building, at iba pang approaches para pagtulong-tulungan natin na walang maaksidente at walang magkakasakit sa anumang pagawaan dito sa ating bansa.
Aha. Mhm. Sabi nga mismo, dapat ikaw mismo sa sarili mo nasa iyong pag-iingat, di ba?
Opo. Mhm.
Ayun nga. Ayan mga kaibigan, ah, napaliwanag natin kung anong mga nasasakup-, nasasakupan ng Occupational Safety and Health Center para sa ating mga manggagawa. Marami nga pong pamamaraan para maisulong ang pangangalaga sa ating mga manggagawa at katuwang nga rito ang ating pamahalaan. Nakatulong dito ang O S H C o ang Occupational Safety and Health Center para sa pagpapatupad ng mga programa, gayon din ang pagbibigay ng mga training upang lalo pang mapaghusay ang ating mga paggawa, kalinsabay ang mga pag-iingat upang sa kabuuan makapag-ambag naman tayo maging sa pagsikap na mapaunlad ang ating ekonomiya.